Kamusta mga kaibigan? Isa na namang mainit na balita ang trending sa social media ngayon tungkol sa kilig at kontrobersya sa mundo ng showbiz. Isa sa pinakabagong usap-usapan ay ang umano'y romansa ni Ivana Alawi kasama si Mayor Albee Benitez. Alamin natin ang katotohanan at ang tunay na kwento mula kay Ivana Alawi mismo. Sa gitna ng mga usap-usapan tungkol sa umano'y romansa ni Ivana Alawi at ni Albee Benitez, itinanggi ni Ivana Alawi ang anumang kinalaman sa mayor ng BacolodCity na si Albee Benitez, bagamat ibinunyag niya na may relasyon siya sa isang respetadong negosyante. Binuwag ni Ivana ang kanyang katahimikan sa kanyang Facebook account noong Sabado ikasampu ng Pebrero kung saan kanyang tinugunan ang mga paratang na nag-uugnay sa kanya kay Benitez, na siya ring may-ari at producer ng BrightlightProductions. I tried to stay quiet at dumedma na lang dahil sa paniniwala ko na hindi ako dapat magsalita lalo kapag alam ko na wala akong ginagawang masama. But because of the false accusations and hurtful words that are being thrown to my mom and Mona, kinailangan ko nang linawin ang mga bagay. Binigyang diin ni Ivana na hindi siya ang girlfriend ni Benitez, idinagdag pa niya na ito ang una at huling beses na kanyang tatalakayin ang mga paratang. Hindi po ako ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez, ayon kay Ivana. I met him when I had work in Bacolod. He was very accommodating and friendly. At hindi lang siya ang politikong nakilala ko at naging kaibigan. Gayunpaman, nilinaw niya na may relasyon siya sa isang respetadong negosyante na nagpapasaya sa kanya. I am currently seeing someone who makes me happy. All I can say is that he is a respectable businessman and not a politician, sabi niya. Sana this helps clear my name and clarify all rumors. Maraming salamat. Ang post ni Alawi ay lumabas matapos siyang ituring na may relasyon kay Benitez matapos sabihin ng eagle-eyed netizens na nakitang magkasama sila sa mga biyahe sa Baguio at Japan. Sinang-ayunan din ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang mga usap-usapan tungkol sa mga nakitang pagtatagpo nina Alawi at Benitez na nagbanggit ng mga anonymous source. Gayunpaman, iginiit ni Benitez sa isang hiwalay na pahayag na ang kanyang mga pakikitungo kay Ivana ay pawang propesyonal lamang at hiwalay na sila ng asawa na si Nikki ng ilang taon na. Samantalang sinabi ng asawa ng mayor sa kabilang banda na sila ni Benitez ay nagkakaisa at patuloy na naninirahan sa iisang bubong sa loob ng tatlumpu't isang taon.
Kaya't sa kabila ng lahat ng usap-usapan, malinaw na tinuldokan ni Ivana Alawi ang mga alegasyon tungkol sa kanya at pinapalawak ang mga salita para linawin ang kanyang pangalan. Sa kabuuan, ang pahayag ni Ivana Alawi ay naglantad ng kanyang katotohanan at nagpapakita ng kanyang tapang at integridad sa harap ng mga mapanirang salita at mga kumakalat na chismis. Bagamat may mga usap-usapan, mahalaga pa rin na bigyang pansin natin ang katotohanan at igalang ang pribadong buhay ng bawat isa. Sa huli, ang pagpapakatotoo ni Ivana Alawi ay nagpapakita na sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, nananatili pa rin siyang tapat sa kanyang prinsipyo at pagkatao. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtangkilik. Maraming salamat sa pagtutok sa ating video ngayon. Abangan ang susunod na mga kaganapan sa mundo ng showbiz at balita. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga balita at palabas. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!